Sa kaibuturan ng isa sa pinakahiwagang kagubatan sa mundo, ang kagubatan ng Madagascar, may isang nilalang na napakalihim at napakamapanganib na marami ang natatakot banggitin pa lang ang pangalan nito. Hindi pusa, hindi unggoy, hindi rin musang, kundi tinatawag nilang demonyo ng gubat dahil hindi ito mailagay sa anumang kategorya at nananatiling misteryo na nagpapalito sa mga siyentipiko at karaniwang tao. May mga kuko na parang perpektong punyal, mga ngipin na mas matalim pa sa anumang talim, at isang katawan na malakas at makapangyarihan. Ang mahiwagang nilalang na ito ang namamayani sa kanyang teritoryo. Isang mandaragit na kinatatakutan ng lahat ng makasalubong nito. Kilalanin ang demonyong pinuno ng Madagascar, ang Fossa. Ang Cryptoprocta ferox, na mas kilala bilang Fossa, ang namamayani bilang pinakamalaking carnivore na katutubo sa Madagascar. Ang kahulugan ng mismong pangalan nito, nakatagong butas ng puwit na tumutukoy sa anal pouch na nagtatago ng anal gland nito, ay nagpapakita ng kakaiba at tila hindi pangkaraniwang likas ng nilalang na ito. Kahit na kilalang kilala ito bilang isang halimaw sa mga katutubo ng Madagascar, isa ito sa mga pinakahindi kilalang nilalang sa mundo. Sa katawan na puro masel at litid, ang fossa ay mabilis kumilos, kayang habulin ang biktima sa bilis na umaabot ng 35 milya kada oras. Dagdag pa, ang malalaking mata at makitid na talukap ng nilalang ay nagpapatingkad sa mabagsik nitong anyo na nagdudulot ng takot kahit sa pinakamatapang na biktima. Tila isa itong demonyong pusa na may buntot na kasinghaba ng katawan nito, na nagpapadagdag pa sa mga katangian nitong mandaragit na tumutulong dito para umakyat sa mga puno na parang unggoy. Bagaman may bigat lang itong 15-26 libra at habang 22.6 pulgada, di pa kasama ang buntot, kaya nitong durugin ang buhay ng biktima kapag natakot ito. Gaya ng ibang tunay na mga ngaso, mas gusto ni Fossa na magtago sa dilim habang nangangaso sa gabi. Iyan ang dahilan kung bakit itinuturing itong panggabi sa karamihan ng pagkakataon, ngunit ang mga bagong pagsusuri ng siyensya ay nagwasak sa paniniwalang ito.
Ang anyo ng hayop na ito ay naging kontrobersyal at nagdulot ng tanong sa pinagmulan ng lahi nito. Sinasabing ito ay nag-evolve dahil sa pagsasanib ng iba't ibang uri ng hayop bunga ng paulit-ulit na hindi likas na pagtatawid sa pagitan ng maliliit na cougar, unggoy at musang sa loob ng maraming taon upang mapagsama ang kanilang pinakamahuhusay na katangian. Gayunpaman, ipinaalam nito na ang mga siyentipikong katotohanan ay pinabulaanan muna ang mga haka-hakang ito sa ngayon. Ang pinakamaaasahan nating alam tungkol sa nilalang na ito ay kabilang ito sa pamilya ng Eupleuridae, malapit na kamag-anak ng mongoose na kumakain ng karne. Ang pinakanakakatakot sa mahiwagang katangian ng fossa ay ang matagal na hindi ito nakilala bilang hayop. Kakaiba ang hayop na ito bilang hari ng mga kumakain ng karne sa Madagascar. Pero kaunti lang ang alam natin tungkol dito. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang pagiging mailap ng fossa ay dahil sa likas nitong pagiging endemiko na matatagpuan lamang sa isla ng Madagascar. Ang dahilan na binanggit ay dahil ang Madagascar ay nahiwalay na sa mundo ng mahigit 880 milyong taon mula pa noong panahon ng mga makapangyarihang dinosaur. Ang matinding heolohikal na pagkakahiwalay na ito ang nagbigay daan sa pag-usbong ng ilan sa mga pinakakakaiba at tila hindi pangkaraniwang nilalang na nabuhay at gaya ng nabanggit, sumailalim sa endemikong ebolusyon, kabilang na ang fossa. Naging paraiso ang hiwalay na kagubatan ng Madagascar para sa mabagsik na fossa dahil sa kakaunting mamal at kawalan ng malalaking pusa bilang mandaragit. Kahit maliit, itinuring ng fossa ang sarili bilang hari ng mga mamalyanong kumakain ng karne at ginagawa ito ng walang awang paraan. Hindi lang iyon, pinatunayan din ng fossa ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng kanyang pagkauhaw sa dugo at matatalim na mga mata. Sinisira niya ang kahit anong may pintig ng puso, walang pinipili kung araw o gabi. Sinusundan nito ang mga biktima sa lupa at sa mga puno, tumatalon at lumulundag mula sanga hanggang sanga. At ang nagpapakatakot talaga sa nilalang na ito ay ang pagpili nito ng biktima. Dahil kadalasan, ang tinatarget lang nito ay ang pinakamahihirap hulihin. Kadalasan ay mas malaki pa sa kanya, na nagpapakita ng kanyang tapang at pagiging agresibo. Handang kumain ng kahit ano si Fossa, pero may mga prioridad din siya. Halos kalahati ng kanyang kinakain ay mga lemur at iba pang mga primado. Pero hindi lang doon nagtatapos iyon. Kaya rin niyang kainin ang butiki, daga, ibon at isda. Sa matitinding habulan para sa pagkain, tumutulong ang mahaba nitong buntot sa balanse habang gumagalaw sa mga sanga. Ang kalahating natatagong mga kuko, nababaluktot na bukong-bukong na umiikot ng 180 degrees at matutulis na pangil ay ginagawang perpektong sandata ito, pinipilit ang biktima tumakbo hanggang bumigay sa pananambang.
Kapag napili ng fossa ang isang lemur, madalas nitong piliin ang pinakamalakas sa grupo, kahit mas malaki pa ito. Walang tigil na hinahabol ng mabagsik na fossa ang lemur na nasa tuktok ng puno at mahigpit na nakakapit sa sanga. Ang fossa ay gumagalaw ng may walang kahirap-hirap na eksaktong galaw habang papalapit ito sa biktima nito. Ang lemur, nararamdaman ang panganib, sinusubukang tumakas, ngunit dahil wala ng ibang pagpipilian, tumalon ito mula sa sanga, umaasang makakatagpo ng masisilungan sa iba pa. Ang nilalang ay nabigong makahanap ng mahahawakan at bumagsak, ngunit ligtas na nakalapag. Bilang pangunahing mandaragit sa isla, ang mga fossa ang naghahari ng walang tunay na kalaban sa kanilang trono. May mga bulong-bulungan tungkol sa mga buwaya at ground boa na kayang lamunin ang mga species na ito. Ngunit wala namang kumpirmadong nakita, kaya't nananatili lamang silang mahihinang banta. Gayunpaman, pagdating sa pag-aanak, kailangang makipaglaban ng mga lalaki sa kanilang sariling uri sa isang mabagsik na labanan. Puno ng malalalim na ungol at mabagsik na hampas ng kuko ang mga tagpong ito habang bawat lalaki nagpapakitang nangingibabaw. Bukod pa rito, ang maliksi nilang mga bukong-bukong ay nagpapadali sa pagbitin at pagsalakay sa kalaban na mas nagpapabagsik sa kanilang kakayahan. Bagamat mabagsik sila sa pakikitungo sa ibang hayop, ang mga fossa ay nagpapakita ng mapayapang ugali sa mga tao at wala pang naitalang seryosong pananakit sa kahit sinong individual hanggang ngayon. Gayunpaman, paminsan-minsan ay maaaring kumagat ang mga lalaking fossa na nasa bihag, ngunit hindi naman ito malaking problema. Karamihan sa mga hayop ay ganoon din. Dahil sa nakakatakot nilang itsura, gumawa ang mga tao sa Madagascar ng mga kwentong kababalaghan tungkol sa nilalang na ito. Pinakakapanapanabik sa mga kwentong ito ang trance evisceration. Sa isang tagpuan ng pagiging atrasado at pag-iisa, kung saan laganap ang paniniwala at itim na mahika, naniniwala ang mga taga-nayon na kayang magdulot ng trance ng pangunahing mandaragit gamit ang pagdila bago nito tanggalin ang laman loob ng biktima. Bagamat walang patunay, inilalarawan ng mga lokal ang Fossa bilang nakakatakot na mandaragit. May mga sabi-sabi rin na ang mga Fossa ay nagpipista sa mga bangkay ng mga inosenteng taga-nayon sa mga kalapit na libingan, na siyang nagpapalalim ng matinding galit at nagdudulot ng walang saysay na pagpatay sa mailap na mandaragit. Ayon sa ilang ulat, regular na hinuhuli at kinakain bilang bushmeat ang Fossa, at 57% ng taga-nayon sa Makura Forest ang nakikibahagi rito gamit ang tirador at bitag para patayin ang nanganganib na hayop na ito.
Samantala, dahil unti-unti silang nauubos, pinatibay ng mga nilalang na ito ang bihirang polyandrous na sistema ng pag-aanak na may kalupitan. Tulad ng nabanggit kanina, ang mga lalaking fossa ay kailangang lumaban para sa kanilang pagkakataon na makapareha, sumasili sa mabagsik na mga laban na kadalasan ay nauuwi sa pagkamatay ng kanilang kalaban. Dahil ang babae ang pumipili ng pinakamalakas, at kapag sinabi kong una, ibig sabihin ay nakikipagtalik siya sa bawat kandidato, pero inuuna ang malalakas. Bukod pa rito, ang babae ay pumipili ng isang puno malapit sa pinagkukunan ng tubig na may mga sanga na sapat ang tibay upang masuportahan ang magkapareha habang isinasagawa ang proseso. Paulit-ulit ginagamit ang punong ito ng magkapareha tuwing nagtatalik sa loob ng maraming taon. Ang nagwaging lalaki ang unang nakikipagtalik sa babae, ngunit hanggang walong natitirang lalaki ang nananatili malapit sa puno, naghihintay ng kanilang pagkakataon na mapawi ang kanilang likas na pagnanasa. Gayunpaman, hindi lang polyandrous na pagtatalik ang kakaiba sa kanilang pakikipagtalik. Kakaiba rin ang estruktura ng kanilang ari, partikular ang ari ng lalaki. Ang fossa ay may ari na may paatras na tinik, kaya komplikado at matagal ang pagkakabit nila habang nagtatalik. Ang babaeng fossa ay maaaring manatili ng ilang linggo sa puno, makipagtalik sa iba't ibang kapareha, at bumalik pa sa dati niyang kapareha. Pagkatapos ng pagtatalik, nagkakahiwalay ang magkapareha at namumuhay ng mag-isa ang fossa. Gayunpaman, ang babaeng fossa ay maaaring manganak ng hanggang apat na supling na nananatili sa kanya ng isang taon bago magsimulang mamuhay ng mag-isa. Ang fossa na inaalagaan sa bihag ay pwedeng mabuhay ng 20 taon at maging sexual na mature sa edad na 3-4 taon. Sa Setyembre hanggang Nobyembre, ang babaeng fossa ay nanganganak ng 2-4 na anak lang bawat taon, kakaunti para sa kakaibang nilalang na ito. Ang pagbaba ng populasyon ng fossa ay hindi dahil sa kakulangan ng pagpaparami, kundi sa pagkawala ng kanilang tirahan, kaya sila napabilang bilang vulnerable sa 2008 International Union for Conservation of Nature Red List. Mula 1987 hanggang 2008, bumaba ng 30% ang populasyon ng fossa, na ngayon ay tinatayang mas mababa sa 2,500 ang adulto. May tinatayang 500 fossa sa Masoala National Park at Midongy Sud National Park, pero maaaring sobra ito. Dahil dito, binibigyang diin ang pangangailangan ng konserbasyon at pagpapanumbalik ng tirahan. At para sa fossa, umaasa lang tayo na pinahahalagahan nila ang ating pagsisikap na iligtas sila sa pagkasira ng kanilang tirahan. Siya nga pala, salamat sa panunood at magkikita tayo sa susunod.